Yan mga kadudoy, ah, may mga pagkain po sila dito. Kung gugutumin kayo dito sa Sky Ranch, ay meron po sila crispy chicharon. Meron silang uh, mga crispy crablets.
Masarap yan, oh. Chicken
Meron din silang chicken skin at saka quick quick. May kwan din sila, oh, fishball. Oh, may ano tawag nito? May sili. At uh, dito naman, puro kwan, puro inumin. Ayan, oh. Uh, dito mga prutas naman mga kadudoy. Yan oh, mangga. Sarap nito. Grabe. Nalalaway ako. Nakak
Ganito tayo, lakay.
nakakatakam yung ano. Pa parang galaway ka ng mangga doon sa harap ko.
Magkano po? one hundred ma'am, ganito lang. May mas maliit yan? One size lang po, ma'am.
Sarap yung mahal. one hundred dito na.
Sa Agwatan pa.
Ha?
Agwatan.
Ay, isa kay Dodoy pa.
Dalo.
Ako na magbabayad.
Hindi na, magano lang.
Ako na magbabayad. Ano sa'yo, Doy?
Eto, eto po.
Yeah, ganun na lang yan. Para-paras na lang.
Lima, lima.
Saka mura doon. Ay, hindi.
Akala ko gigilingin yan.
Parang kuwan matana. Tubig. Tubig matana sandaan kay buwa yan.
Ay, di ba natin yung ginigiling yan?
Saan yung pagkain? Ano doon?
Hindi taturo man. Lugi pati mo yan.
Kwek-kwek kanya? Kwek-kwek.
Chicken ball.
Tsaka chicken ball.
Lugi man na.
Ano sa'yo?
Ginigiling yan, di ba? Hindi. Mama, ginigiling yan, di ba?
Pli.
Ano sa'yo?
Ha?
Ano sa'yo? Yung kwek-kwek o chicken ball? Kwek-kwek din?
Quick, quick, quick na lang akin.
Sa'yo to kwek-kwek din?
Quick, quick din siguro.
Ano kasi kahit
Jeng, dragon fruit sa'yo, Jeng, o ano? Ano sa'yo?
Flavored matana.
Pinati sa'yo ni.
Ah, dito mga kadudoy, meron silang mga pagkain dito. Ang dami rin. Mga dynamite. Saka andun, mga inumin din. Mga kadudoy. Kuan matana, flavored matana.
Sabi ko ito ginigiling na sa ato to eh.
Oo. Naloko na mi.
Ate, sa'yo nila kaya.
Ay mga kadudoy, flavored drink ma to, hindi matukuan. Hindi man pure. Ayan natin. Ay mga kadudoy, ah, lakad-lakad tayo dito na naman sa kabila. Tapos kami mag merienda. Yan. Uh, lipat natin yung ating uh, camera mga kadudoy para maganda yung uh, yun, oh.
Ay, hindi may pag ito. Kita ko na. Pag umaga? Okay.
Kaya pag nag, ano to, Laguna to?
Batangas. Tagaytay, Batangas. Nagbaboundary sila ng Cavite.
Ano na pala kaibigan mo?
Cavite Dasmariñas sa Batangas. Pag bumaba tayo, Alfonso Dasmariñas. Hindi, ibang silang naman yun. Ako pa ng Batangas. Saka Dasmariñas ako pa ng Batangas. Silang, Silang Street lang yun. Tapos Maria Street. Ako na! May baby ako na! Hindi tayo.
Pagod na!
Kaya pa ito.
Ayan mga kadudoy, ah, tapos na sila. Ah, mga kadudoy, ayan, sakay tayo sa zipline, ano. Ah, subukan natin yung zipline nila kung ah, maganda yung ah, kuha natin. Tingnan natin kung ah, mababa lang naman yung zipline nila eh. Tingnan natin kung ah, makakakuha tayo ng ticket daw. Abangan ninyo mga kadudoy, ay- ayun sila sa itaas oh. Saan kaya yung ticketing nila dito? Ayan mga kadudoy, ah, sakay tayo ng zipline ngayon. Ah, ayan po, ah, akyat lang tayo dun sa pinaka itaas para ito na, naka-ready gear na tayo. So three hundred para mga kadudoy ang bayad dito sa Sky Ranch. Kung dito po kayo mag zipline, medyo mataas din mga kadudoy pala. Yan. Ah, subukan natin. Kitang-kita po niyo yung Taal dyan. Yan o. Yan, akyat tayo dito. Yan po.
Oh my God!
Po, ah, mamaya pa tayo mga kadudoy.
Dati doon talaga yung may tinatawag na partner ako na ganito din. Zipline. Yung mga rides.
Nung first time ako doon, pandemic yun eh. Ah, talaga? Sayang no, bawal camera. Paalala ko ate, kita mo ha.
Next. Ano po sila? Pangatlo na po tayo mga kadudoy. Yan tayo mga kadudoy. Akyat na tayo, no?
Okay, ready po. Dito lang po yung hawak. Ah, sige, pwede na po dyan, sir, para hindi maharangan.
Oo.
Sir, huwag mo idikit ang ulo mo sa bakal, ha?
Oo. Wait lang, wait lang po. Ah, okay.
Okay, ready po.
Ge, ge, ge. Yun mga kadudoy, lipad na tayo. Yan. Ayun, mga kadudoy.
Tayo po, sir. Tayo po kayo. Sa, sa taas, sir. Sa taas.
Sige po.
Ah, okay. Ah, okay, good.
Yun, mga kadudoy.
Sir, hawakan mo na, sir.
Ay, ay.
Pasok ko doon sa loob, sir.
Ah, sorry.
Papasok ko.
Yan, ah, isa pa mga kadudoy, may isang balik pa tayo, doon din tayo babalik. Bali, dalawang sakay yung three hundred nyo dito. So, isa pa. Eh. Yan, akyat pa tayo mga kadudoy, isa na lang, isang balik pa. Success mga kadudoy, una nating ano. Medyo nakakakaba naman pero okay lang.
Hawak sa handle. Okay po, hawak na po. Lean back, stretch your arms. Para hindi mauntog dito, pag sa kabila. Okay po. Huwag po hahawak sa cable, ma'am. Taas po kayo, sir. Okay po, taas po. Hawak po sa handle. Sa taas tayo. Taas kami. Okay, sit down po. Lean back, stretch your arms. Para hindi mauntog dito, pag sa kabila. Huwag po hahawak sa cable, ma'am, ha? Okay po. Okay po, ready po.
Yan mga kadudoy, tayo na.
Sir, camera po. Okay, taas po kayo. Dahan lang po ha, baka mauntog.
Ah.
Wait lang. Okay, taas. Okay, sit down, sir.
Ayusin ko lang po.
Lean back, straight your arms. Straight out. Ganito, ganito, ganito po. Ganitong straight po. Lean back.
Maiksi. Minute.
Lean back, tapos straight.
Ah, oh. Ah, wait lang.
Yan. Para hindi rin ho tumama yung camera nyo dito. Straight nyo ito.
Ah, sige, sige.
Yan. Kailangan naka-straight para hindi mauntog dito pag break sa kabila.
Ah.
Huwag po hahawak sa cable, sir, ha.
Yeah. Sige po, sige po.
Ready po.
Sige po, sige. Yan mga kadudoy eh. Isang balik na lang tayo, ayan oh. Yan. Kitang-kita po natin yung Taal dito mga kadudoy.
Sir, sir. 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 Ano pa? Kapit po kayo. Pinakataas po. Pinakataas na.
Ah. Ito po mga kadudoy, ah. Baba na tayo. Yan, thank you Lord at sa safe po tayo. Yan, kuha na natin yung ating gamit sa ibaba. Ayan. Ayan po sila, oh, marami pa po ang mga sasakay.
Pagkatapos magkahiwa-hiwa ng kamay ni Kelvin,
Tapos yung sakto ng hiwa.
hindi lang kayo tutuloy.
No?
Kaya nga.
Nagkasugat-sugat pa yung kamay ko sa... Ayan po, kuha na natin yung ating uh, bag dito sa locker. Number two.
Wala di ay.
Yan. Ayan mga kadudoy, success yung ating uh, sakay. Ayan mga kadudoy, uh, tapos na po yung ating sakay at uh, babalik na tayo doon sa ating mga kasama. Ayan, bye-bye. Yan mga kadudoy, kami ay uh, uwian na at pagod na po ang mga, mga person. Ayan o. Ayan na po yung iba natin mga kasama at eh, uwi na po tayo. Kasi uh, pagod na eh. Bye.